Pare ko na to, vlogger talaga eh, no?
Ito naman, nagbablog. Hindi ka,
Uy, iba-vlog mo talaga ako. <laughs> Ah, eto po ang Kenneth, ganito ka kasikip ng mga tao, kahit walang pera, may pera.
hindi ka man lang nagsasabi.
<laughs> Prutas!
Tawag ka dyan, pre.
Mangga! Nagtaas ba? Katamtaman lang. Okay. Umaaray ang bulsa ng mga tao. Naubos ng mga pera. Ubusin nyo na, mga bata, may pera ngayon. Goldilocks! Yung mga inaanak ko dyan, ha, mamaya na. So, wala pong traffic dito. <laughs> O dyan, traffic sa dulo. Shout out! Oh, magandang buhay! Okay, magandang buhay mga viewers. Welcome to my channel, Ayong Vlogs. So, pasyal tayo sa pinagbuhatan Kenneth Road ng Pasig. Puntahan natin kung ano ang mga nandun. Sige, please post na lang ho. Thank you! Gani ka na! <laughs>
Merry Christmas!
Bigyan natin ng isang libo! Yan! Kaso hindi naka-followers yung mga yan sa akin. Yan, yan, mga pugi. Okay? Ha? Bumati ka na hanggang gusto mo. Ang tanong ko, nagtaas ba kayo ng bangos, tilapia? Hindi. two oh five, one eighty, one seventy-five. Okay, hindi ho nagtaas dito mga gwapo. Shout out na! Okay, po mga gwapo rito. Matatagpuan niya sa Kenneth pinagbuhatan, mga gwapo. Anay, ano masasabi mo? Merry Christmas po. Iyon! Nagtaas ba sila ng bilhin? Hindi. Ayan, ah, sige. Asla, nagbigay na ako ha! Magbalain kayo.
Taho. Naku. May sa... Mura lang ba? Sampung piso lang. <laughs> Mura lang dito. O, bati na mga gwapo. Asan? O, sa mga girlfriend ninyo. Batiin nyo na. Oh, lalaki ng hipon. Magkano kilo? Mamaya. Oh. Yun ang tahong. Ang lalaki. Magkano kilo? Dito hindi po nagtaas ang bilihin. Manok, two hundred kilo. Ah, pinitik na. Yun, magandang buhay. Oh, nagpagwapo. <laughs> Asa na? Balik ako mamaya. Ito po iba't ibang uri ng prutas. Sa nila. Ayong Vlogs, ma'am. Ayong Vlogs. Ayong Vlogs. Magkano tilapia?
one fifty-five.
Mura ba?
one ninety-five.
Hindi nagtataas? Ayos lang.
Mura, sakto lang.
Tilapia ang sariwa. Gumagalaw pa. Ayan. Dito po, mura lang dito sa pinagbuhatan Kenneth. Magandang buhay, ma'am. Merry Christmas.
Hi, Merry Christmas.
Bati na kayo sa mahal niyo sa buhay.
Hi. Please follow me, Mylene Duran.
Oy! Live po tayo ngayon. Bati na po kayo sa mga probinsya. Okay.
Sa Flora Bayaw.
Ayun. Ah, dito po kami ngayon sa pinagbuhatan Kenneth. So, marami po namimili ngayon dito. Sa Kenneth Road.
Andito, andito ngayon si Linda Kabakungan.
Ah, nandito. <laughs> Namimili. Marami po salamat at magandang buhay sa inyo. Pagpalain po kayo.
Ano? O, bati ka na sa mahal mo sa buhay. Ah, sabi mo, mura ang bilihin dito. Dito kayo pumunta. Ah, mura, wala magtataas. Kasi naghihirap kami. Yan. Ayan po, mga pipino. Mura dito ang kilo. Kay boss. Ah, dito kayo pumunta. Mura lang. Okay. Nandito po tayo ngayon sa pinagbuhatan Kenneth Road. Isda. Nakikita mo isda rito. Dami. Mura. Magkakilo isda.
Wala, nagpa-vlog ah. Bisita tayo niyan.
O, bati ka na. Merry Christmas, madam. Yan, mga kaibigan ko mababait dito po sa pinagbuhatan Kenneth Road.
Ako, Pogi.
Mura ang isda rito. Magkano kilo?
Ah, four hundred.
Bangos, magkano?
two hundred.
two hundred. Tulingan.
two fifty.
two fifty. Ano to? May kulay.
Salmon.
Salmon. Magkano kilo?
Ah, two forty.
two forty. Ito. Ano to tawag na? Uh, tulingan ba yan? Tulingan kanina isa eh. Ayan. Tambakol. Tilapia, magkano kilo? Mo, one forty. Okay, mura lang po dito, dito sa pinagbuhatan Kenneth. Bati ka na, sa mahal mo sa buhay. <laughs> Ay, babatiin ka ba? Muslim ka ba? Assalamualaikum. O ano? Ayan po. Ah, <laughs> Kung ang bibili po kayo ng mga sinilas, mura lang. Um, dito, sa may tapat ng uh, Dominic. Okay, bati kayo, ay, kuya. Mura lang. Magkano sinilas? Magkano?
Mura lang, may one fifty.
May one fifty.
May one hundred.
Ah, dito lang kayo pumunta. O, ikaw, kumusta ka na? Magkano manok kilo ngayon?
one eighty-five.
one eighty-five. Ah, hindi nagtaas, ano? Eh, baka sa iba, two hundred.
Eh, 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 sila eh.
Sa kanila yon. Hi, nanay.
Mga superstar yun.
Magandang buhay. <laughs> Dito lang kayo bumili. Sariwa yan. Manok, one eighty-five ang kilo. Hindi nagtaas. Si Bossing. Okay. Thank you po. Ah, sa mga rider dyan ng Joyride, sumakay na kayo. Mura lang. Ah. <laughs> Mura lang. Ayan si nanay. Ah. Ah, mura ko na ngayon, sibuyas. Ah, Merry Christmas po. Ano yan? Pakwan. Mura lang ba? Bati ka na. Sa mahal mo sa buhay, mauubos na yung pakwan. Oh, ayan, oh, pakwan.
Ah, nandito po tayo ngayon sa kasalukuyan sa pinagbuhatan Kenneth Road ng pinagbuhatan ng Pasig. Magandang buhay po sa inyong lahat. Okay. Ah, isda. Magkano tilapia again? Pitikin natin. Tilapia, two hundred. Bangos, two twenty. Yellow pen. Tahong magkano?
one thirty.
Uy, mura. Hipon magkano? one twenty-five, one forty. Ibig sabihin, isang kilo, four hundred something. Ay, bati ka na.
Bawal, bawal na ngayon na ang ano, tumawad kasi pag nag mamumura ka na ng tindera dahil wala nang mura.
Bakit? Ano ko? Pwede tumawad. Di ba, sir?
Tawad.
Pwede. Bakit? Hindi pwede magtawaran. Ikaw naman. Kaya nga Pasko araw-araw eh. Ayan po. Oh, ah, ah. Yeah, mura dito. Pumunta kayo rito. Pasig. Ah, yeah. Ano yan? Fried chicken. Asan niluto? Wala pa eh. Mamaya yan, panghapon ba yan? Panggabi. Ay, lumaganap ka na. Dogs! Fried chicken. Oh, ayos eh. Ah, mamaya, balikan kita. Ayan, oh, gulay. Hindi sila nagtaas. Mura pa rin.
Kuya, ano pangalan mo sa ano sa...
Ako, hindi mo kilala ha. Papaluin kita ito. Si Boss. Ayong Vlogs. Magandang buhay, sir. Kumusta na?
Ayos lang. Merry Christmas.
Bumati ka na sa mahal mo, sa buhay.
Merry Christmas.
<laughs> Merry Christmas. Ayun, dalawang pugi. Ano yan? <laughs> Shout out. Saan, saan nanonood? Kahit saan. Nagtaas ba kayo? Hindi. Nagbaba. Oh, magkano ba, boss? one eighty. <laughs> Nag... Tama ba? Bawal daw magtaas kayo kasi Pasko. Oh, ang manok. one eighty-five, oh. Hello. Maganda, kaway-kaway lang. Sige, balik ako. Okay. Sabit lang. <laughs> Ay, guys. Bati na kayo. Okay, ayusin yung parada. Traffic.
Ay, nandito tayo ngayon.
Ah. Assalamualaikum.
Alaikum salam.
Bati ka na. Para makilala ka sa buong mundo.
Oy, doon ka, doon ka, doon.
<laughs> Ayaw prutas.
O, nandito kami.
Nagtaas ba?
Nandito kami. Marami nang binta. Ito, marami pa. Mga ukay.
Goldilocks, andito na. Ayun, mura lang. Magandang buhay! Shout out! Saan?
Hello guys! Namamasko kami! Lagyan mo naman to, Dong! Kailangan sa libo! O, lagyan mo to. Namamasko kami!
Mga mamasko pala to.
Hello guys! Namamasko kami guys! Yan, dito yan! Yan!
Oh, isang daan! Pasensya na! Ganay. Up. Traffic! Ang lalaki. Ha? Ha? Mura ba? Ayan. Bawal daw magtaas.
Dito isang danay. Hi guys! Welcome to Kenneth Road!
Kenneth Road. Saan to Kenneth Road?
Yan, ano eh. Mamaya, balikan kita.